Hello mga guys! Itutour ko kayo mga guys sa aming palayan sa probinsya. O, diba? Ito nga pala yung aming Hacienda de Salvacion. Charot! <laughs> So, ito na nga guys. Malapit na siya. Namunga na siya mga guys. Nag-start na siya mga guys. Sa saka namo ug sa ubos. Yan. Tinaniman, tinaniman pala nila ng palay mga guys. So, makakaunay gihapon, no? Ug humay. So, ito nga pala guys sa saka namin. Dati dito yung bahay namin, malapit dyan. Tapos, pwede ka dyan mag, pwede ka magbuhig baboy, manok, kung unsa bay gusto nimo ibuhi. Basta masipag ka lang mga guys, di lang magtinapulan, o diba? So, naa po diha ang among kanyugan. Tagas na kaayo mga guys. So, diba? So, di na ka makakaon og butong dali-dali og buko kung walay makasaka. Perting habaan na. So, dati umaakyat lang kami sa buko. So, nakakamiss mga guys ang probinsya, diba? So, peaceful ang buhay sa probinsya mga guys. Nakakamiss, sarap dyan, ano, magpahangin-hangin. Murag wala kay problema. Pag naa ka diha, o diba?
Nga taab gibing kay waray ko an. Ha? Dili ha lapok na.
Yan, pasyal-pasyal ka lang dyan sa mga kaniyugan, mga guys.
Mas lapok na to. Tara. Picture din.
Oh, so, yan.
Ha?
Nga di bin bayag.
Yan, yan.
Maraming mga puno ng
Sige.
Nga di duol mo daw.
kahoy din.
Yan, nakanyan.
So, yan lang mga guys, share ko. Thank you for watching.